Anuga pare? Magandang gabi mga gar. Panibagong video na naman tayo mga gar. Dito nga pala tayo sa tapat ng Maria Estrella, dito sa Calapan City, Oriental Mindoro mga par. Ang misyon natin ngayong gabi ay dayuhin ulit si Mcdo mga par. Namiss natin yung mga pagkain ni Mcdo eh. Syempre dito tayo nakasakay kay Boss Louie mga par. Iwan na uli natin ang motor natin mga gar. Ngayon ay January twenty-six, two thousand twenty-five mga gar. Syempre tatandaan lagi natin ang date mga par, para alam natin kung anong date yung mga memories natin mga gar. Ganun talaga eh, tumatanda na tayo mga par. Kaya kailangan itre-treasure mo yung bawat sandali ng iyong buhay mga par. Hindi habang buhay nandito ka sa mundong ibabaw. Kaya piliin mo laging maging masaya mga par. So skip na natin to mga gar. Alam ko naiinip na naman kayo. Charan! Nandito na uli kami Mcdo. Kami ang bangungot ng iyong buhay na umuubos ng gravy. Syempre, unli eh. Dito nga pala ito mga par, sa tabi ng J J Calapan City, Oriental Mindoro. Dito lagi kami pumupunta mga gar. May video na kami nung nakaraan dito mga gar. Pero syempre iba yung kasama natin nun mga par. Kung sino lang available sa mga kabarkada natin par, yun lang lang nakakasama natin. Kasi yung iba mga par, may duty sila ng panggabi. Yung iba naman lumuluwas. Sa totoong buhay mga gar, madami kami magkakabarkada. Kaso lagi kaming kulang-kulang pag pumupunta kami dito mga par. Hindi sa pag-iisip ha. Mamaya mga pare, papakilala uli natin sa inyo mga kaibigan nating oso mga gar. Kaya huwag kayong mainip dyan mga par. Ayan, bababa na nga tayo dito. Bah, nakapost agad si Boss Jepoy ah. Yun nga pala mga par si Boss Jepoy.
Boss, kupal ka ba, boss?
Ako kupal. Hindi sila kupal. Tangina nila.
Sila mang kupal.
Oo.
Gagalit dito si Boss Jepoy mga par. Meron kasi siya ngayon mga par.
Boss, kupal ba kayong lahat, boss?
Kupal eh. Tapos si brother mo na naman.
<laughs> Siyempre, sasama na.
Kupal. Kami naman.
Sasama natin si paring Alvin. Yan.
Bago. First timer.
Boss Dobo, Boss Dobo.
Rookie. Sub, sub yan kay Alex.
Rookie. Ano, rookie, oh.
Rookie, sub kay brother.
Oh, ano? Ano, kaya nyo? Oh.
Yun nga pala si Boss Louie mga par, ang may-ari ng sasakyan mga gar.
Alala mo naman sasakyan ko, bago.
Ayan po, sasakyan ni Louie, bago. <laughs>
Bagong luma.
Ay, po, good morning. Good morning nila.
Morning na pala mga gar. Ganun tayo kamahal ni Mcdo. Nasa labas pa lang, pinapa-order na tayo mga par. Syempre, malakas yung bago nating import. Ito si Boss Alvin mga gar. Sub muna daw siya sa kanyang brother mga par. Si Boss Alvin nga pala ang kapatid ni Boss Alex mga par. Ito naman si Boss Renray mga par. Kasama din natin yan nung nakaraan dito mga gar. At yung nakaputi par na nakasuot ng Sakamoto, si Boss Atan yan par. Anong ginagawa mo Boss Atan?
Substitute.
Substitute. Oh, substitute.
Brother, ako muna.
Oh. <laughs> Wala ka muna ngayon, ano?
May galit talaga siya nun eh. <laughs>
Sorry na.
<laughs>
Ay, bromance kami na rin, ah.
Bromance naman, oh. Bromance.
Pagpasensyahan mo na sila Macdo, sila ang tirador ng gravy mo. Hayaan mo na, yan nga ang dinadayo namin dito eh. Ito naman si Boss Ariel mga par. Kasama din natin dito si Boss Ariel nung nakaraan par. Doon sa nakaraan nating video mga gar. Mo-order na nga pala sila dito mga par. Para nga pala sa mga nagtatanong, parehas single yung dalawang yan mga par. Pati yun si Boss Renray at itong si Boss Alvin, single yung mga yan mga par.
Gua.
Gwapo, di ba?
Substitute, brother, na paglabangan kita, brother.
Substitute.
Pagkatapos nga nating umorder dito mga gar, dito na tayo sa table mga par. Hihintay na lang nating matapos yung order natin mga gar. Habang naghihintay nga tayo ng order dito mga par, may bigla tayong napansin mga gar. Hindi yan si Boss Renray mga par, ito. Anyari Boss Atan, masaya pa to kanina eh, nagtatatalon. At dito nga ay unti-unti dumadating na yung order namin mga par. Yan nga palang kumukuha ng order mga par is si Boss Dubo yan mga par.
Yan.
Bago ring import namin yan gar. Ilang Boss Atan, tulog ka lang dyan. Itrabaho kasi mamaya si Boss Atan mga gar, kaya nagpapahinga muna. Yan, dumating na rin dito yung price natin. Kinuha pala yan ni Boss Jepoy mga gar. O diba? Pwedeng model ng price si Boss Jepoy mga gar. Macdo, baka naman. At dito nga mga pare, kakain na rin tayo mga gar. Syempre, nagugutom na rin tayo dito mga gar eh. Uy, meron pa pala. Akala ko yun na lahat yun eh. Syempre, hindi mawawala ang panulak dyan mga par. Mahirap kumain na nabubulunan mga gar. Ayan, pinapamigay na ni Boss Jepoy ang coke mga par. Mukhang hindi magigising si Boss Atan dito mga par. Pero okay lang yan, take out na lang natin yung pagkain dito ni Boss Atan mga gar. So ayan mga gar, tara, kain na tayo mga par. Dito nga mga par, ay natikman na naman natin ang pinagmamalaking pagkain ni Macdo mga gar. Syempre, binabalik-balikan natin yung only gravy nila dito mga gar. Ayan mga par, busy-busy na kami sa pagkain dito mga gar. Sa Macdo, bida ang saya mga par. Ay, Jollibee pala yun mga gar. Sorry, sorry, akin, akin. Sorry Macdo, nadala lang ng emosyon. At pagkatapos nga namin kumain dito mga gar, uuwi na naman tayo mga par. Pero tulog pa rin si Boss Atan mga gar. Boss Atan, napaglalangan ka na.
Basta. At
Dito nga mga par, gigisingin na natin si Boss Atan mga gar.
Tan!
Bro, yun na.
Tan! Tan, tan, tan!
Tan. Tan.
Tan, mapunta na tayo.
Ay, iwanan natin. <laughs> Ano pagkain?
<laughs> Ano? Dali mo na yan.
Papatid ka sa inyo o bahay?
Atid mo.
Sa bahay na ikaw. Sige.
Sa bahay na daw.
Ale, kakainin mo bukas to. Ha?
Kakainin daw bukas, sabi ni Boss Louie mga gar. Boss Louie, umaga na, four A M na talaga par. At nabusog na naman nga tayo dito mga par.
Mak.
Do, magtutuos ulit tayo sa susunod, kaya hintayin mo ang aming pagbabalik gar. Hindi kami titigil hanggat hindi nauubos ang gravy mo par. At ayun nga mga guys, uuwi na naman tayo. Pero syempre, hindi pa dito natatapos ang ating kwento mga par. Samahan niyo ulit ako sa susunod nating kwento mga gar.
Nasayang ko na naman ba ang oras nyo? Hanggang sa muli nating pagkikita mga par. Paalam!
Hello. Hello, eh, alis na. I-video mo yung tulog. Ay, gagi, wag. Ay, masunod na. Tara.
Diyan ka na!
Emoji.
Pasang ka ga dito.
Baka pag nag-viral makasuhan.
Jeboy, iwasin natin.
Ay, ito yung sikat na vlogger pagkaperahan natin.
Ate tayo kay Jepoy ha. Ang Jepoy, kasya ka pa dito.
Gay, dyan ka na.
Yeah.
Sakay!
Hindi ka naman kumain.
Mamaya ako na. Ako na may control dyan.
Yung, hindi, banding lang.
Kami po ang nangunguha ng mga e-abaw.
Ito na nga po guys, pauwi na po.
Pauwi na po kami. Bye-bye ma.
Ah, pauwi na po kami. Lahat po kami adik. Lahat po kami adik kami, ano,
Tokhangin
Yun na.
kami tokhang, tokhang, tokhangin niyo po kami
niyo po.
Yun.
lahat.
Na, na, napanood ng P D A. Unang beses na yung serye.
Ay, na, na, nailista sa watchlist ng N B I.
Hindi iboboss over ay.
Ang pasibo, ang, li, ang leader po, ang leader po namin si
Mawawala naman yan.
I-voice over mo.
Michael, Michael Digma, Cort, Michael Cortez Digma.
Iboboss over naman yan, Michael.
Dapat hindi mo sinabi.
Ito na, sa loob.
Ay, hindi ko nga alam. Hindi ko napansin.
<laughs>
Oh, boss, ingat kayo mga boss.
Eh,
Eh,